Hello mga palangga. Pupunta tayo ngayon sa kubo. Aayusin yung kubo namin. Tingnan nyo. Kinalbo na. Wala na siyang bubong. Natanggal yung bubong. Papalitan namin ng yero. May bibi dito eh. Ay, pato. Kawawa naman yung pato. Namatay yung mga anak. Nasaan na yun? Ito yung tinatawag na dirty kitchen. Dirty, dirty kitchen. May tanim kami guyabano. Yan, maliit pa guyabano. Ito, bayabas. Ito, tanglad. Tanglad. Papaya. Papaya. Kalamansi. Another tanglad. What's this? Hindi ko alam. Ito, talbos ng kamote. Dito ko kinukuha yung pangsabaw ko doon sa mga isda. Sa ginataang munggo. Diyan yan kinukuha. Papaya. Papaya. Ito yung aming negosyo. Oh, another papaya. Ang daming papaya. Langka. Oh, ulit na papaya. Hala, may langgam. Kailangan may langgam. Ito yung likod. Diyan, nandun yung mga saging. Takot ako dumaan. Baka may ahas. Natakot ako. Ito. Another tanglad. Daming tanglad. Ito rambutan. May talong. Yung talong kahapon na bunga, nilagay ko na sa gulay, tatlo. Ito ang mangga. Ang aming nyog. Suha. Uy, dito marami. Merong ampalaya. Ito ampalaya. Yun, sitaw.
Ano ba yung mga aso na to? Katakot nitong aso na to. Hoy! Tumahimik kayo! Video ako dito. Sige, ang tahol nyo dyan, ha? Huwag kayo dyan mag-ingay-ingay. Gulo-gulo nyo, ha? Nalito na tuloy ako. Oh, ito na. Ito pa yung ang langka. Ang laki na rin, oh. Langka, langka. Ano to? What is this? Oh, daming tanglad. Ang mga tanglad. Langka na naman. Ay, kapayas. Tanglad, tanglad. Ito, santol. May santol na kami. Dalawa. Santol. Langka. Ay, may niyog dito. Ano to? May saging. Saging. Saging, saging. May kapitbahay pala kami. Ay, katakot naman dito sa ito. Ayun, dito na lang ko. Ibaan ko sa likod. Ayun ang mga. Hoy! Don't aw-aw me, ha? Keep your mouth shut. <laughs> Nabidyohan kita dyan. Nang-aw-aw ka, ha? Kabuli na ko, harang ido. <laughs> Kagatin ko ng ido mamaya. Ay, kahingal man man. Oh, ari yung dalawang ido namin, oh. Si Ice. At si Candy. Ice Candy. My God. Si Ice, si Candy. Oh, manok. Yan. Lahat ng natatanaw ko, lahat ng natatanaw nyo ay hindi akin.